Kung anong dapat namin pagdamihan. Pero naaano rin kasi wala siyang ano, wala siyang, alam mo yun, wala siyang contribute sa ano namin, conversation.
Yun nga, yun na kasi yung mahirap kaya kahit ikaw Yun na nga, kahit ikaw, eh, mahihirapan ka isipin yung bagay na bakit gano'n.
Ang nangyari, okey na lang.
'Di ba dapat nga laging, alam mo yun, yung laging excited, laging atat. So lang kung wala mag-asawa kayo, eh, kahit pag-usapan niyo yung mga gano'ng bagay, okey lang yun. Walang masama doon, ang masama kasi doon, kung may mahal ka pang iba, tapos nagmahal ka pa ng isa, ang tawag dun kabit na yun. Then pangalawa, ipagpapalit mo ba yun? Hihintayin mo yung pagkakataon, hihintayin mo yung panahon, hihintayin mo yung time. Kung hindi talaga kayo, hindi talaga kayo.